Yan. Uy! Magandang magandang uh, gabi po sa ating mga kababayan. Ang oras na muna sa Pilipinas at sa buong kapuluan ay uh, ganap na pong ika alas onse. Anong oras na ito? eleven twelve? Yan, yan ang oras po. Sa aking relo, hindi ko lang alam kung ano talaga ang oras na sa cellphone. Kumusta po kayo mga kababayan? Happy New Year po sa inyong lahat. Ako po ay mabati muna sa inyo mula po sa Marinduque News Network. Si D J Myong po ang kasama ninyo at sa atin pong mga kababayan na nakatutok po ngayon dito sa ating live feed. Bago po magputukan at bago po mag uh, uh, kagulo na po ano sa ingay, ay ako po'y mabati na sa inyo ng live. Medyo mahirap lamang po ngayon dahil uh, wala akong stabilizer na dala, wala akong tripod. So, up, abatiin ko lang po muna kayo. Naari po ako sa aming, uh, ah, sa bahay ng kapatid ko pala. So, Happy New Year po to M N N Family, kay Hilda Del Mundo Real, Janet Reginio Ronas, Mana Pastrana nanunood. Magandang uh, gabi po. Kayo po baga ay uh, nagsimba na? At uh, panahon po ito ng pagpapasalamat ano po sa lahat ng mga biyaya. Bagamat ang atin pong bansa, tayo po ay nakaranas ng iba't ibang mga pagsubok sa buhay, pandemya, dala ng kalamidad. Ilang kalamidad ho ang tumama sa atin, sa ating uh, probinsya, pero nananatili po kitang nakatayo, nananatili po kitang uh, nabangon, nananatili po kitang nasulong. So, uh, pakita ko po muna ang mga handa natin. So, ngayong uh, New Year, uh, ilabas ang suman pala. Wala kitang sumang uh, Marinduqueño. Parang kung ano nga na yung suman muna natin para mapakita natin. Meron ho kaming uh, hipon. Siyempre, hindi mawawala ang ating mga prutas, pero nanood ako kanina ng unang hirit. Hindi naman daw necessarily twelve uh, types ng prutas. As, as long as kung ano po yung kaya ninyo, ay di yun po yung alagay ninyo sa hapag. So, meron kitang Mickey, pansit, oo. Tapos mayroong, dapat daw ngayon po ay merong sa hapag, dapat daw ay may isda. Sabi nung uh, Funso, ano, Fungsoy? Ex-master na napanood ko kanina sa unang hirit. Pero, uh, kahit anong isda po, pwede. Yan. May manok, chicken, fried. Ito pala, natitira nating suman, sumang Marinduque, sumang buwak.
Uh, meron kitang lumpia. Siyempre, hindi mawawala ang lumpia natin. Ito po ang hindi rin siyempre mawawala sa amin dahil uh, alam niyo po ito, ang tawag po natin dyan ay batchoy. Sa Marinduque lang po may ganito, batchoy. Sa Torrijos po, Santa Cruz, batchoy. Matamis, imina, parang minatam, parang medyo matitamis po ito na nagalaban ng tamis at saka po ang suka, ang uh, asim. Tas yan po ay merong, um, ang tawag dito ay ang uh, uh, piniritong saging. Hindi ko alam kung sa Boac ay may ganito rin at sa, sa Mogpog. Pero kung alam niyo po ang ganitong luto, batchoy ang tawag sa atin, ano po, sa Torrijos, batchoy. Evalor Hogno nanunood. At maiba naman dahil permi na lang spaghetti ay ang ginawa naman namin na pasta ay macaroni. At ito ang sauce. Yan. So, yan. At uh, meron kitang, uh, uh, anong tawag dito ay cake ng Goldilocks. Yan. Uh, ha, ano pa? Ah, ito masarap pala. Ayan, ang ating uh, Mickey. Pansit. Maiba naman. Yan ang kabuuan ng ating handa ngayon, mga kababayan. O yan, pakita natin. Happy New Year, Lian! Rosana Mutol. Of course, ang suma natin ay tira pa po ito noong nagdaang Pasko. <laughs> Yan na, yan na lang po, akadalawa na lang at uh, pinag uh, tig-isahan na. Yan, at uh, ito hindi pa naluluto. Ito'y tikoy. Yan. So, ma special shout out Florian Labos Ritardo nanunood. Balik kita dito. Yan. Yan, meron pa pong ano dun oh. Meron pa dong uh, kawali sa aming kusina. Sa amin ay banggirahan po ang tawag. Yan. Banggirahan, kusina o kung ano man yan. Madumi dahil uh, nagsimba po kami tapos ay uh, uh, pagkatapos nagprito nung manok kaya hindi pa nakapaglinis. Nag-aintay na lang kita ano, ilang uh, ilang minuto na lang po ano at uh, kita ay gabi lang na para sa countdown sa pagpalit ng taon twenty twenty-two. Sigurado ako mamamali na naman ang sulat natin ano dahil uh, nasanay kita na twenty twenty. Oh, tama, twenty twenty-two. <laughs> twenty twenty pala, twenty twenty-one na. Yan. So, yan. So, ang daming mga naranasan nating mga pagsubok ngayong twenty twenty. Iwan na po natin yung mga pagsubok na naranasan natin sa taong ito. At uh, kita po ay sabay-sabay na masalubong sa panibagong taon. Taon na dapat ay puno ng pag-asa, puno ng pagmamahal at uh, puno ng uh, pagkakaisa. Ano po? Yan naman talaga ang tunay na diwa ng Kapaskuhan. So ang ating pong pamahalaan, ang uh, provincial government ng Marinduque, bilang ako po ang inyong tumatayong uh, uh, Information Officer ng Philippine Information Agency, ay nabati po sa inyo ng uh, isang uh, maligayang nagdaang Pasko at uh, manigong bagong taon sa ating lahat. Busy-busy po yung mga kasama ko din sa bahay. Si Amay nakikita mo doon. Nandun, busy-busy yan. So, ang alay na sa kamay dahil ako po ay naka, naka-selfie mode laang dahil nakalimutan ko yung aking tripod. Muli po, ah, alisin ko muna at ako'y dito ko muna atutukay sa suma na adalwa habang gabati muna ako tiyan ng pagod, yan ng alay. Si Rihanna, si Rowena Sota. Ah, tapos na pala, sumalubong na pala si nakabayang Rowena Sota Sato dyan sa Japan. twelve twenty na po dini ng twenty twenty-one. Si uh, Ver, mm-hmm, Romasanta nanunood, Happy New Year D J Myong. And uh, sino pa baga? Si Kabayang Ebe June Enero Murillo na nag-birthday din, na napanood ko, yan ang galing sumayaw at talagang yan ang galing humataw ng cha-cha, yung sayaw ni Willie ay talaga naman panalo. Virgilio Ricafrente nanunood, si Alex Revilla Murillo, Rodolfo Rosero, Kabayang Rowena Sota Sato, Florian Labos Retardo nanunood. Sino pa? Ayan, so Happy New Year po muli sa inyong lahat. God bless, mga kababayan, ha. Magkakitaan po muli kita sa aming mga salamat po sa lahat ng sumuporta sa inyong lingkod, uh, sa Marinduque News Community, sa Marinduque News Network. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Uh, sabi nga ni Kabayang M R Postrado, panibagong pagbabago sa pagsisikap na mas matatag, sa mas matatag na pamumuhay nating mga Pilipino. Happy New Year twenty twenty-one, year January one. Yan. At uh, muli po sa lahat po ng uh, sumuporta sa Marinduque News Network, sa M N N, maraming maraming salamat po mula po sa aming puso, ang aming pasasalamat, at nawa po ay kapares ng pagsuporta nyo sa taong twenty twenty ay ganun din po yung gawin nyong pagsuporta sa M N N sa darating po na twenty twenty-one. Magkakitaan at magkarinigan po tayo palagi dito po sa aming uh, online tambayan sa both sa Lucky seven Channel three at sa Marinduque News Network. Kami po ay naari para magbigay ng serbisyo at mga napapanahong balita sa ating mga kababayan. Yung tama laang po. Ayan. Sa amin po ay D J Adrian uh, Rosales, sa aming head ng production and multimedia, si Mark Cesar Ola, Sa aming uh, technical, si Santino Latorena, sa aming creative, si Carl Angelo Bunyag, at sa lahat po ng uh, nasuporta sa M N N, sa la, kay Kabayang Eric Arevalo, Kabayang Gilbert Hakulbia, na nandyan sa Greater Toronto, sa Canada. Uh, sino pa? Kina Tita Susan Nase, sa aming pamilya, maraming maraming salamat po. Sa lahat ng aming mga sponsor at sa lahat po ng mga nagpaabot ng tulong sa M N N, maraming maraming salamat po. Sana ay marami pang blessing, hindi lamang uh, ang dumating, hindi lamang sa amin, bagkus ay sa inyo pong lahat, mga kababayan. God bless at mabuhay po ang uh, bawat Marinduqueño saan mang panig ng mundo. Bye-bye! Uh, Diyan po sa mga nasa New Zealand, sila po ang naunang nag-celebrate ng New Year. Diyan din po sa Japan. Uh, sa inyo pong lahat, sa lahat ng ating mga kababayang O F W, hindi ko na po kayo maisa-isa. Maraming salamat po sa pagsuporta. God bless! Happy New Year, mga kababayang Marinduqueño!